Kung bago pa kayo sa ating YouTube channel, please like, share, and subscribe and click the notification bell para palagi kayong nakaantabay sa mga susunod na mga kabanata ng Putaktirang Pinoy. Natumba si Don Gustavo sa gitna ng kalsada. Agad siyang tinulungan ni Marites. Nalaking gulat ang makilala kung sino ang tinulungan niya. Si Mayor pala mismo. Nagpasalamat naman si Don Gustavo sa ginawa ni Marites. Habang naglalakad si Tinding, bigla siyang nakita ni Pilar. Agad itong hinabol ni Pilar hanggang sa ma-corner. Tinawag niya si Tinding na hampas lupa at sinabing matagal na niya itong hinahanap. Tumakbo si Tinding palayo sa takot pero pinahabol ito ni Pilar sa kanyang mga tauhan. Tinding, sinasabi ko na nga ba, ikaw ang hampas lupang matagal ko nang hinahanap. Nahuli ng mga tauhan ni Pilar si Tinding. Pilit itong pumiglas pero hindi kinaya ang lakas ng mga humawak sa kanya. Wala siyang nagawa kundi ang sumama. Samantala, nagkaroon ng sunog sa Quiapo. Narinig ito ni Tanggol habang nasa paligid. Nagulat siya sa sigawan at agad na nagpa-evacuate ang mga tao sa lugar. Hindi siya nagdalawang isip na kumuha ng tubig para subukang apulahin ang apoy. Lumapit ang isang babae kay Tanggol, humihingi ng saklolo. Naiwan daw ang kanyang anak sa loob ng nasusunog na bahay. Hindi nag-atubili si Tanggol. Kahit delikado, agad siyang sumugod papasok. Pinasok ni Tanggol ang bahay at nailigtas ang isang babae at isang lalaki. Maingat niya itong inilabas habang unti-unting lumalaki ang apoy. Makikita ang totoo, ang malasakit ni Tanggol sa kapwa. Isa pang babae ang humingi ng tulong. Mas malala ang sitwasyon dahil halos lamunin na ng apoy ang buong bahay. Naiwan daw sa loob ang kanyang sanggol. Agad na sumugod si Tanggol kahit pa mas delikado na ang sitwasyon. Pumasok si Tanggol sa bahay para iligtas ang sanggol. Nahirapan siyang makalabas pero hindi siya tumigil. Sa kabila ng panganib, nagbuwis siya ng buhay at nailigtas ang bata. Hindi siya nagdalawang isip tumulong kahit kapalit ito ang sarili niyang kaligtasan. Sa kabila ng panganib, muling pinatunayan ni Tanggol ang kanyang tunay na layunin ang magsilbi at tumulong sa kapwa, hindi lang sa salita kundi sa gawa. Habang ang ilan ay abala sa pansariling interes at paghihiganti, si Tanggol ay naninindigan sa harap ng apoy at kaguluhan para sa kapakanan ng mga Tao. Ang kanyang tapang, malasakit at handang magsakripisyo ay patunay na karapat-dapat siyang pagkatiwalaan ng masa. Sa mga nangyari, lalong luminaw na ang tunay na lider ay hindi lamang namumuno kundi nangunguna sa gawa. I-comment niyo ang inyong mga reactions sa ating comment section at huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel para palagi kayong updated sa mga pinapalabas ng Putaktirang Pinoy.